Sa bawat paggising, tila may bigat na agad na bumabati sa atin. Minsan, ito'y pagod na hindi natin alam kung saan nanggaling. Minsan takot sa mga bagay na hindi pa naman nangyayari, o kaya na may pangambang walang pangalan, ngunit batid nating naroon. At kung minsan may galit tayong pilit nating ikinukubli, galit sa sarili, galit sa mundo, galit sa mga bagay na hindi natin mabago. Ganyan ang buhay. Hindi ito laging maaliwalas, hindi ito laging magaan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, sa gitna ng gulo ng mundo at ng ingay sa ating isipan, may isang espasyo na palagi nating maaaring puntahan, katahimikan. Hindi katahimikang kawalan ng ingay, kundi katahimikang bunga ng pagkaunawa. Katahimikan ng isang pusong marunong tumanggap, magpatawad at magpalaya. Kapag pinili mong manahimik, kapag pinili mong huminto, huminga at magnilay, napagtatanto mong may mga bagay pala na hindi mo kailangang labanan, hindi mo kailangang kontrolin. May mga sagot na dumarating sa oras ng katahimikan, hindi sa oras ng pagtatalo. May karunungang hindi sumisigaw, ngunit laging naroroon, nag-aabang na mapansin. Kaya bago magsimula ang araw, bago ka lamunin ng ingay, trabaho o alalahanin, tumigil ka muna, makinig ka. Ito ang 9 na bagay na dapat mong ipaalala sa iyong sarili araw-araw. Hindi para baguhin ang mundo, kundi upang baguhin ang iyong sarili sa harap ng mundong hindi mo lubos na hawak. Ito ang tinig ng karunungan. Ito ang paalala ng mga Stoic, mga taong tumahak sa landas ng paninindigan, katahimikan at kabutihan. Ito ang simula ng pagbalik mo sa iyong sarili. Una, hindi ko kontrolado ang lahat. Isang simpleng paalala, ngunit kay bigat sa puso kung minsan, lalo na kapag ginawa mo na ang lahat, nagplano ka, nagsikap ka, nagdasal ka, at sa huli, ang resulta ay hindi pa rin ayon sa inaasahan mo. Nakakainis, hindi ba? Nakakapagod din dahil tayong mga tao likas na nagnanais ng katiyakan. Gusto natin ng kontrol. Gusto nating sigurado tayo na kung magsisikap tayo, magtatagumpay tayo, na kung magiging mabuti tayo, babalik din ang kabutihan sa atin. Ngunit hindi laging ganon ang takbo ng mundo. May mga bagay sa labas ng ating kamay, ang panahon, ang asal ng ibang tao, ang biglaang pagbabago ng sitwasyon at ang mga balitang ayaw nating marinig. Hindi natin hawak ang reaksyon ng iba, ang mga opinyon nila, ang kanilang desisyon o pananaw sa atin.
Hindi natin hawak ang pagkasira ng mga plano o ang pagdating ng mga balakid. Ngunit huwag mong kalilimutan, habang marami kang hindi kontrolado, may isang bagay na kailanman ay hindi inaagaw sa'yo, ang sarili mong kalooban, ang iyong tugon, ang iyong pag-iisip, ang paraan ng iyong pagtanggap sa isang sitwasyon, at ang kapasyahan mong mamuhay ng may dangal kahit sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat pagkabigo, may puwang kang pumili, magalit o magpakumbaba. Sa bawat insulto, may sandali kang piliin kung sasagot ka o mananahimik. Sa bawat problema, may kakayahan kang humanap ng aral sa halip na dahilan. Hindi mo kontrolado ang mundo, pero kung matututo kang kontrolin ang iyong sarili, matutuklasan mong sapat na pala iyon upang mamuhay ng may kapayapaan, dahil ang tunay na kalayaan ay hindi pagkakaroon ng kapangyarihan sa iba, kundi sa sarili. Kaya sa bawat umaga, sabihin mo sa sarili mo, hindi ko kontrolado ang lahat at ayos lang yon, dahil kung anuman ang dumating, kaya kitang harapin ng may katahimikan at may dangal. Pangalawa, lahat ay lilipas. Ito marahil ang isa sa mga paalaalang madaling sabihin, ngunit mahirap tanggapin, lalo na kapag ikay nasa gitna ng matinding saya o ng masidhing sakit. Kapag masaya tayo, gusto nating manatili roon. Yakapin ang sandali, tikman ang tamis ng tagumpay, damhin ang init ng pagmamahal. At sa totoo lang, wala namang masama roon. Karapat-dapat tayong lumigaya, karapat-dapat tayong ngumiti. Ngunit sa sobrang kapit natin sa kasiyahan, minsan ay nagiging takot ang ating tuwa. Takot na baka mawala, takot na baka hindi na maulit. Kaya't ang ligaya na dapat ay magaan ay nagiging tanikala. At kapag dumating naman ang sakit, ang pagkabigo, ang pagkalugmok, ang pagkawala, tila walang hanggan ang pakiramdam. Parang hindi na muling iinit ang araw. Parang mananatili tayong nakalubog sa dilim, ngunit narito ang paalala ng Stoic. Tahimik ngunit totoo, walang nananatili. Ang saya ay dumarating upang ipaalala sa atin na ang buhay ay maganda. Ang sakit ay dumarating upang paalalahanan tayong tayo ay buhay. Ang tagumpay ay dumarating upang ipakita ang bunga ng sipag, at ang kabiguan ay dumaraan upang turuan tayo ng kababaang loob. Lahat ng ito darating at lilipas. Kaya't sa gitna ng kasiyahan, matutong magpasalamat ng may kababaang loob. At sa gitna ng sakit, matutong maghintay ng may pagtitiwala. Yakapin mo ang sandali, ang tuwa, ang lungkot, ang katahimikan, ang ingay. Dahil ang bawat sandali ay may dalang aral, ngunit wala ni isa sa kanila ang nararapat mong kapitan habang buhay. Hayaang dumaan, hayaang maghilom, hayaang mawala. Dahil sa likod ng bawat pagwawakas, may panibagong simula. At habang ikaw ay marunong bumitaw, ikaw din ay matutong humawak muli ng may karunungan, hindi takot, ng may katahimikan, hindi pagkabalisa. Oo, lahat ay lilipas. At sa pagtanggap mong ito, ikaw ay lalaya. Pangatlo, ako ay may kakayahang pumili ng tama. Sa mundong puno ng ingay at paninira, kadalasan ay nawawala tayo sa gitna ng opinyon ng iba. Maraming nagsasabing ito ang tama. Maraming nagsusumigaw ng ito ang daan. At kapag hindi tayo maingat, madali tayong matangay, hindi dahil masama ang ating puso, kundi dahil nakakatakot ang mapag-isa. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, sa likod ng boses ng lipunan, ng social media, ng mga kaibigan, at kahit ng pamilya, may isang tinig na hindi kailanman tumitigil, tahimik, matiyaga. Tinig ito ng ating konsensya. Ang Stoic ay naniniwala, hindi mo kailangang maging perpekto, hindi mo kailangang maging palaging tama sa mata ng lahat. Ngunit kailangan mong maging tapat sa sarili mo, sa alam mong tama. Ang tama ay hindi laging madali. Minsan, ito'y nangangahulugan ng pagtanggi sa tukso kahit mag-isa ka. Minsan, ito'y pagtanggap ng pagkakamali kahit nakakahiya. At minsan, ito'y paninindigan para sa kabutihan kahit ikaw lang ang nakatayo. Anuman ang sabihin nila, anuman ang husga ng mundo, anuman ang pressure ng kapaligiran, lagi at lagi kang may kapangyarihang pumili ng tama. At ang kapangyarihang iyan ay hindi maikakaila. Hindi ito tinuturo sa paaralan. Hindi ito ibinibigay ng gobyerno. Ito ay bunga ng pagkilala mo sa sarili mong kaluluwa, ang bahagi mong naghahangad ng katarungan, ng dangal, ng kabutihang walang kapalit. Hindi mo kailangang sikatan, hindi mo kailangang purihin. Ang kailangan lang ay ang panatag na puso tuwing gabi dahil alam mong pinili mong maging tapat sa iyong prinsipyo, sa iyong paniniwala, sa iyong sarili. Kaya sa bawat araw na ikaw ay susubukin, huwag kang matakot. Tahimik mong sabihin sa iyong sarili, ako ay may kakayahang pumili ng tama at pipiliin ko ito kahit mahirap, kahit ako lang. Pang-apat, hindi ako ang emosyon ko. Sa bawat araw, dinadalaw tayo ng samut-saring damdamin, galit, lungkot, takot, inggit, pagdududa. Parang mga bisitang walang paanyaya, dumarating sila ng walang pasabi at minsan nananatili sila ng mas matagal kaysa sa dapat. Minsan iniisip natin, galit ako kaya masama akong tao, o baka mahina ako dahil natatakot ako.
Siguro ako'y walang kwenta dahil lagi na lang akong nalulungkot. Ngunit narito ang paalala ng Stoic, tahimik ngunit makapangyarihan. Hindi ikaw ang damdamin mo. Ang galit ay isang pagdaan ng apoy. Ang lungkot ay ulap na dumidilim sa kalangitan. Ang takot ay isang aninong nagmumukhang halimaw sa dilim. Ngunit hindi sila ang kabuuan mo. Ikaw ang nakapapansin sa kanila. Ikaw ang may kakayahang magsabi ng, nararamdaman ko ito ngayon, ngunit hindi ito ako. Ikaw ang saksi, hindi ang emosyon mismo. May lakas sa pagkilalang ito dahil kapag tinanggap mong ang damdamin ay dumaraan lamang, matututo kang hindi ito sundan ng bulag. Hindi mo kailangang sumigaw dahil galit ka. Hindi mo kailangang sumuko dahil malungkot ka. Hindi mo kailangang tumakas dahil natatakot ka. Maaari mong pagmasdan ang damdamin. Maaari mo itong tanggapin, hindi para alagaan, kundi para bitawan kapag handa ka na. Ang Stoic ay hindi bato. Hindi ito pagwawalang bahala sa emosyon. Ito ay paglalagay ng agwat, isang puwang kung saan may kalayaan kang mamili kung paano tutugon. Ito ang puwang ng katahimikan, at sa katahimikang iyon, natatagpuan mo ang sarili mong tunay na lakas. Kaya't sa tuwing nilulukob ka ng damdamin, huwag kang matakot. Tahimik mong sabihin sa sarili mo, nararamdaman ko ito, ngunit hindi ito ako. Daraan ito at ako ay mananatiling matatag. Panglima, ang buhay ay ngayon. Ilang beses na ba nating sinabi sa ating sarili, bukas na lang ako magsisimula. Sa susunod ko na siya kakausapin. Kapag handa na ako, doon ko na ipapakita ang tunay kong sarili. At habang patuloy tayong naghihintay ng tamang oras, tahimik na dumaraan ang buhay. Ang araw ay lumilipas. Ang mga sandali ay natutunaw tulad ng hamog sa umaga. At bago natin mamalayan, ang mga pagkakataon na minsang nasa ating kamay ay wala na. Ang Stoic ay hindi nananakot, ngunit nagpapaalala. Ang bukas ay haka-haka. Wala sa ating may hawak ng susunod na araw, ng susunod na taon, o kahit ng susunod na oras. Ang tanging katiyakan natin ay ang ngayon, ang mismong sandaling ito. Ito ang tanong, ano ang ginagawa mo ngayon? Dahil ang tunay na kabutihan ay hindi kailangang ipagpaliban. Kung may kaya kang gawin para makatulong, gawin mo ngayon. Kung may tao kang nais patawarin, ipatawad mo ngayon. Kung may pangarap kang nais simulan, huwag mo na itong ipagpabukas. Ang pagmamahal, ang kabaitan, ang pag-unlad, lahat ng ito ay hinihintay lamang na isabuhay mo ngayon. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang hintayin ang lahat ng kondisyon ay maging tama.
Ang kailangan mo lang ay ang tapang na kumilos dito at ngayon, dahil ang ngayon ay isang regalo, isang paanyaya mula sa buhay na nagsasabing, gawin mo ang kaya mong gawin. Magmahal ka habang narito pa ang pagkakataon. Tumindig ka para sa tama habang may oras pa. Sa gitna ng mabilis na takbo ng mundo, paalalahanan mo ang sarili mo. Ang totoong buhay ay hindi sa alaala ng kahapon ni sa pangarap ng bukas. Ito ay nasa simpleng hininga mo ngayon, sa tibok ng puso mong hindi humihinto. Kaya't huwag mong sayangin ang araw na ito. Huwag mong ipagpaliban ang pagiging mabuti, ang pagsisikap, ang pagyakap sa mahal mo sa buhay. Ang bukas ay hindi sigurado, ngunit ang ngayon ay nasa iyo. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, ang buhay ay ngayon at pipiliin kong mabuhay ng buo ng may saysay. Pang-ani, walang masyadong maliit para pagbutihin. Sa mundong madalas nagmamadali, tila ang sukatan ng tagumpay ay laging malaki. Malaking bahay, malaking kita, malaking pangalan. At dahil dito, ang mga maliit na bagay ay tila walang halaga. Parang hindi sila sapat, hindi sila pansin, hindi sila karapat-dapat paglaanan ng panahon. Ngunit ito ang hindi napapansin ng marami. Ang bawat dakilang bagay ay nagsimula sa maliit. Ang punong kahoy ay nagsimula sa isang binhi. Ang matatag na karakter ay hinubog sa araw-araw na pagpili ng tama kahit walang nakatingin. At ang magandang buhay, hindi ito biglaang dumating. Ito ay bunga ng libu-libong maliliit na hakbang, paulit-ulit, araw-araw. Ang Stoic ay nagtuturo sa atin na ang kabutihan ay makikita sa detalye, sa maagang pagbangon para ayusin ang sarili, sa pagligpit ng gamit kahit pagod, sa pagngiti sa isang estranghero, sa tahimik na pagtitiis sa gitna ng pagsubok, sa pagpapakumbaba tuwing inaabot ng tukso ang iyong ego. Hindi ito kailanman sayang, hindi ito kailanman maliit, dahil ang mga maliliit na bagay na paulit-ulit na ginagawa, iyon ang humuhubog sa ating pagkatao. Kapag araw-araw mong pinipili ang linisin ang iyong kapaligiran, nililinis mo rin ang iyong isip. Kapag araw-araw mong pinipili ang maging magalang, hinahasa mo ang iyong puso sa pag-unawa. Kapag araw-araw mong pinipili ang mag-aral, kahit kaunti, binubuo mo ang pundasyon ng karunungan na hindi maaagaw sa iyo. Hindi kailangan ng papuri para sa bawat maliit na gawa. Hindi kailangan ng parangal. Ang kailangan lang ay ang malinaw na layunin na sa bawat sandali, ikaw ay lumalapit sa kabutihan at kahit gaano kaliit ang iyong hakbang, ang direksyon mo ay tama. Kaya sa tuwing ikaw ay mapapagod o mababalot ng pagdududa, paalalahanan mo ang sarili mo. Walang masyadong maliit para pagbutihin, Dahil ang tunay na kadakilaan ay hindi hinahanap, ito ay iniipon, piraso-piraso, araw-araw. Pangpito, ang pagkakamali ay pagkakataon para matuto. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, may posibilidad tayong madapa. At sa bawat pagkadapa, naroon ang kirot, ang hiya, ang pagsisisi, ang tunog ng mga tanong sa ating isipan. Bakit ko yung ginawa? Bakit ako pumalya? Ano ang tingin nila sa akin ngayon? Tila ba ang pagkakamali ay isang mantsa, isang batik sa ating pagkatao na hindi na mabubura? Ngunit sa mata ng isang Stoic, ang pagkakamali ay hindi isang pagkakakulong. Ito ay paanyaya, paanyaya na lumingon, paanyaya na masdan ang sarili ng may katapatan, at paanyaya na matuto. Hindi mo kailangang kamuhian ang sarili mo dahil sa nagawa mo. Hindi mo kailangang paulit-ulit na lamunin ng konsensya dahil kung sa gitna ng iyong pagkakamali ay pinili mong umupo, magmuni-muni at tanungin ang sarili, anong aral ang dala nito? Doon nagsisimula ang tunay na pag-unlad. Ang pagkakamali ay guro. Hindi laging mabait, hindi palaging marunong magsalita ng marahan, ngunit tapat. Ito ang guro na hindi mo hiningi, ngunit siyang pinakamakapangyarihang magturo ng tapang, kababaang loob at karunungan. Kung ikaw ay nasaktan dahil sa iyong pagkukulang, matutunan mong mag-ingat. Kung ikaw ay nasaktan dahil sa iyong kayabangan, matutunan mong magpakumbaba. Kung ikaw ay nabigo dahil sa kakulangan ng pagkilos, matutunan mong kumilos ngayon ng mas buo, mas may direksyon. Ang Stoic ay hindi nagsasabing huwag kang magkamali. Ang sinasabi nito, magkamali ka, ngunit huwag kang manatili roon. Piliin mong tumayo, piliin mong matuto, piliin mong gawing gabay ang sakit, hindi kadena. Kaya sa tuwing ikaw ay magkakamali, huwag mo itong ituring na katapusan. Ituring mo itong pahina lamang, bahagi ng mas malawak mong kwento. At kapag tiningnan mo ito ng may mata ng karunungan, makikita mong ang pagkakamali ay hindi hadlang. Ito ay tulay, patungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tahimik mong sabihin sa sarili mo, ang pagkakamali ay pagkakataon para matuto, at ako ay handang makinig. Pangwalo, hindi ko kailangan ang pag-apruba ng lahat. Hindi ko kailangan ang pag-apruba ng lahat. Sa bawat araw na lumilipas, tila may hindi nakikitang hukuman sa ating paligid, mga matang nakamasid, mga bibig na handang humusga, mga daliring naghihintay na ituro ang ating pagkukulang. Minsan, nagiging bihag tayo ng opinyon ng iba, nag-aalangan tayong magsalita, nagpipigil tayong maging totoo, nagpapanggap tayong masaya, mas magaling, mas tanggap, kahit sa loob-loob natin, tayo ay napapagod.
Ngunit ayon sa pilosopiyang Stoic, ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa palakpak ng iba, kundi sa katahimikan ng sariling budhi. Hindi kailangang aprubahan ka ng lahat, hindi kailangang maintindihan ka ng karamihan. Ang mahalaga, ikaw ay tapat sa sarili mong prinsipyo. Ang katapatan ay hindi laging madali. Minsan, ito'y nangangahulugang hindi ka papalakpakan. Minsan, ito'y nangangahulugang tatawanan ka o ilalayo ka. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, matatag kang nakatayo dahil alam mong pinili mong maging totoo, hindi para sa papuri, kundi para sa iyong dangal. Hindi mo kailangang magsuot ng maskara para mapansin. Hindi mo kailangang sumang-ayon sa lahat para matanggap dahil ang halaga mo ay hindi nakadepende sa dami ng likes o sa gaano kakaraming tao ang sumasang-ayon sa iyo. Ang halaga mo ay nakaugat sa iyong katapatan, sa paninindigan mo sa tama kahit walang nakakakita. Ang Stoic ay hindi naghahanap ng popularidad. Hinahanap nito ang kapayapaan na hatid ng malinaw na konsensya. Ang tahimik na lakas na dulot ng pagiging totoo sa sarili at ang tapang na hindi bumababa sa antas ng mundo kahit gaano kaingay ang paligid. Kaya sa tuwing madarama mong kulang ka dahil hindi ka aprobado ng lahat, sa tuwing matutukso kang ibahin ang sarili mo para lang mapansin, huminga ka ng malalim at sabihin sa iyong sarili, hindi ko kailangan ang pag-aproba ng lahat. Ang mahalaga, alam kong tama ang aking puso at ako'y nananatiling tapat kahit ako lang ang nakakaunawa. Pangsyam, mamuhay ako bilang mabuting tao. Sa huling hantungan ng buhay, wala sa atin ang magbibilang ng pera habang nakahiga. Wala sa atin ang mga hawak ng tropeyo, ng diploma o ng papuri habang papikit na ang mga mata. Ang mananatili sa atin ay ang tanong na tahimik ngunit malalim. Naging mabuti ba akong tao? Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa kinang ng mundo. Hindi nito sinasamba ang yaman, ang ranggo o ang palakpakan ng madla dahil alam nitong ang lahat ng iyon ay panandalian. Ang tunay na halaga ng tao ay hindi nasusukat sa taas ng kanyang naabot, kundi sa lalim ng kanyang kabutihan. Ang pagiging mabuting tao ay hindi nangangahulugang perpekto ka. Hindi ito nangangahulugang hindi ka kailanman nagalit, nagkamali o nadapa. Ang kabutihan ay nasa kakayahan mong bumalik sa gitna, sa iyong prinsipyo, sa iyong konsensya, kahit pagkatapos mong maligaw. Ito ay nasa pakikinig mo sa iyong kapwa, sa pag-unawa mo kahit hindi ka nauunawaan, sa pag-abot ng tulong kahit walang nakakakita, at sa pananatili mong tapat kahit madilim ang paligid. Ang pagiging mabuting tao ay isang desisyong inuulit-ulit araw-araw.
Ito'y nasusubok sa maliliit na pagkakataong hindi pinapansin ng mundo, sa pagpigil sa sarili na saktan ng iba, sa pagpili ng katotohanan kahit hindi ito maganda, sa pag-unawa kaysa paghuhusga at sa pagkilos na may malasakit kahit walang gantimpala. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang iyong kabutihan. Hindi mo kailangang hingin ang pagkilala para sa iyong mabubuting gawa. Sapat na ang tahimik na puso, ang matahimik na gabi na wala kang pinagsisisihan, at ang kaalaman na sa gitna ng mga tukso at pangungutya, pinili mong manatiling mabuti. At kung darating ang oras ng iyong huling paghinga na wala nang dapat habulin, wala nang dapat patunayan, ang tunay na tagumpay ay ang masabing, namuhay ako ng totoo, namuhay ako ng may dangal, namuhay ako bilang mabuting tao. At sa mata ng isang Stoic, iyan ang tagumpay na hindi kailanman kumukupas. Araw-araw ay bagong simula, isang panibagong pagkakataon upang baguhin ang ating pananaw, ayusin ang ating pag-uugali, at paalalahanan ang ating sarili kung sino talaga tayo sa ilalim ng lahat ng ingay ng mundo. Ang 9 na paalaalang ito ay hindi listahan ng dapat gawin. Hindi ito formula ng perpektong buhay. Bagkus, isa itong mapa, isang tahimik na gabay na magpapaalala sa iyo sa gitna ng gulo, sa gitna ng pagod, na may landas pa rin tungo sa kapayapaan. Ang stoic na buhay ay hindi madali. Hindi ito palaging tahimik, hindi ito palaging tanggap ng mundo. Ngunit sa bawat araw na pinipili mong mabuhay ng may lalim, may direksyon, at may kabutihan, lalapit ka sa karunungang hindi nabibili at sa lakas na hindi kayang ipagkaloob ng kahit anong kayamanan. Kaya't sa bawat paggising, huminga ka ng malalim, ipikit mo ang iyong mga mata kahit saglit, at paalalahanan ang sarili, may kapangyarihan akong pumili ng katahimikan kaysa kaguluhan, ng kabutihan kaysa pansariling interes, ng karunungan kaysa ingay ng mundo. Manatiling payapa, manatiling matatag, dahil sa huli, ang tunay na lakas ay hindi sigaw, ito ay katahimikan, at ang tunay na tagumpay ay hindi ingay, ito ay kabutihang isinabuhay araw-araw.